Hello, hello. Good afternoon. It's 3:36 in the afternoon, Wednesday, October 16. So how's everyone? Ito, nagda-drive si Lola. <laughs> Kanina pa. Kung saan saan nakakapunta, kaya marami akong na-content. Akyat baba sa bundok. Na-video yung mga magagandang ano, yung ano, magagandang mga dahon na nasa tabing kalsada. So habang parating ka at palapit, ang gandang tingnan. So nakakalibang. So hindi ka mai-stress pag gano'n ang dinadaanan. So ngayon, meron pa rin akong dadaanan. Pakita ko sa inyo.
Ito pa rin, guys, yan, oh. So, dito pa rin, ito ang grounds ito ng University of Montreal. So, ayan, kita nyo pa rin. Ganda pa rin ang kanyang mga ano, kanyang street. Left and right yung kanyang puno. At yung iba, ano na, laglag na yung mga dahon, kaya madumi na ang kalsada. Pag fall kasi, ang ganda ngang tingnan ng mga dahon, pero naghuhulog na siya, guys. Kaya nga fall, dahil naghuhulugan na yung dahon. <laughs> Anyways, kaya yung ibang puno is ano na siya, parang nakakalbo na. Kasi nga pag humangin, laglag yung mga, kasi yung habang nagkukulay siya is natutuyo na and then lalaglag na siya sa ground. So, yan ang ano dito, guys, kaibahan pag nag-fall na. Kaya na-fall na, nalalaglag na. <laughs> Laglagan ng mga dahon. Kaya ang ibang kahoy is nakakalbo na. Tulad nitong kahoy na yan, oh. Kalbo na siyang tingnan dahil nalaglag na lahat yung dahon. Kaya kung ano yung gandang nakikita natin, guys, siya rin kasing dumi kasi <laughs> yung mga puno, yung mga dahon I mean, is naglalaglagan na sa konting ano lang, konting hangin. Kaya yung may mga puno sa bahay, sa harap, makakapagod din yung guys kasi itatapon mo yung mga nalaglag na dahon. Kasi kung hindi mo siya gagawin, na lilinisin yung tapat mo sa mga dahon na nalalaglag is ano, titikitan ka ng city. Kasi minsan nagbibigay nga sila ng lalagyan ng ano, lalagyan ng mga dahon, yung parang recycled brown bags na malalaki, yun. Para dyan ilalagay yung dahon. Kaya ganyan dito, guys. Maganda nga siya pag yung nag-aano pa lang. Ayan. Naharap kong yan, yung sa dulo niya is bundok siya, guys. Ayan. At yung kanyang mga kulay ng kanyang ano dyan is ano na, nagye-yellow green pa lang, hindi pa siya talagang mixed colors na lumalabas. As usual, itong mga anong ito, truck na to is itong mga construction, dito sila nagpapahinga, dito sila nag-ano yung mga, ang dami nila, oh, kasi ang dami pa nilang kinoconstruct, kaya yan ang kanilang tirahan.
Yan. Bakit kaya busy ang street ngayon dito? Ayan. At itong nakikita niyong building na yan, guys, dati eskwelahan yan, ngayon is naging ano na siya. Una pala daw naging kumbento yan, tapos naging eskwelahan, binenta, tapos ngayon naging condominium na. Ayan, ito ang ganda ng kulay niya, guys, oh. Ayan, so dinadaanan ko ito. Ang ganda ng kanyang kulay, ng mga dahon. Madumi na ang kalsada pag nag, ano na, humahangin eh, lumilipad na yung mga ano, mga dahon sa kalsada kaya madumi. Huwag lang umulan kasi pag umulan, nagiging putik siya, guys. Ah, ito naman, oh, tingnan nyo. Pulang-pula ang dahon niya. Ang ganda ng puno, oh. Pula. Pero tingnan nyo yung kalsada, guys, oh. Nakikita nyo yung mga yelong yan sa tabi, mga dahon yan. Kaya lang, ngayon dahil tuyo siya, okay lang. Pero pag umulan siya, guys, maano siya, nagiging putik kasi yung mga nadadaanan ng mga gulong, nagiging putik siya. Ayan, ganda ng punong yun. So, ganyan lang, guys. Meron pa rin ano, may babae itong naglilinis dito ng ano, yung gardener, babae. Mga Mexican ano dito ang nag-ano, guys, yung mga gardeners sa mga bahay-bahay is mga Mexican. Kaya yun, may babae pala silang kasama. Ay, ito, oh, kahit ito babae din, no? Yung truck na yun, guys, oh. Yan ang mga naglilinis sa mga bahay-bahay sa mga garden. So, ito naman, yellow. Yellow ang kulay ng puno. Yan. Yan siya. Pero yun, tingnan nyo na. Sa daming, daming mga construction. Yan. Yan. Ang dumi ng kalsada. So, hanggang dito na lang, guys. See you in my next video. Joyride lang kayo.